Yo mga paps, alas otso na nga rito ng gabi at kagagaling lang namin nag-grocery ni Cams sa may Springvale. At hindi pa nga kami naghahapunan, kaya pang mabilisan na lang tong lulutuin natin. So meron nga tayo ditong kalahating kilo ng banana prawn at bumili rin tayo ng talbos ng sayote para may pangsalad tayo. So ang luto na gagawin natin sa hipon ay yung halabos sa Tagalog. Sa amin naman sa Ilocano eh kinirog nga pasayan. Napakabilis lang nitong lutuin mga paps. Hugasan mo lang yung hipon, tapos lagyan mo ng konting asin at konting tubig na rin, tsaka mo isalang. At habang niluluto natin yung hipon, eh maghihiwa muna tayo ng sangkap sa gagawin nating salad. So basic lang na sangkap ang ilalagay natin kasi gutom na tayo mga paps. Maglalagay tayo ng kamatis at sibuyas lang. At pagkatapos nga nating maghiwa, eh sunod naman nating himay-himayin yung dahon ng sayote. Matagal na kasi akong di nakakatikim ng talbos ng sayote. Yung huli ata nun, eh nasa Pilipinas pa ako. Nakakabili lang kami dati ng talbos ng sayote kapag aakyat kami ng Baguio. Di kasi tumutubo yung sayote sa Cagayan. Mainit doon. At kanina nga, may nakita nga ako sa Springvale, eh di na ako nagdalawang isip na bilhin to. Pati nga din daw si Cams hindi pa nakakatikim ng talbos ng sayote. Kaya ipapatikim natin sa kanya mga paps. Medyo mahal nga lang isang bundle ng talbos. four dollars din ata to. At kokonti lang yung dahon. Doon ka lang kasi sa Springvale makakabili nito. Wala sa mga grocery dito. Di naman kasi kumakain ng ganitong dahon yung mga Aussie. At binanlian ko nga lang to ng mainit na tubig yung dahon kasi mabilis lang namang maluto to. At luto na nga rin yung hipon kasi konting kulo lang namang kailangan nun at luto na. So paghalu-haluin lang natin yung talbos ng sayote, hiniwa natin kamatis at sibuyas, at saka natin lalagyan ng bagoong. Maganda yung nabili kong bagoong. Bagoong ata to ng Thailand. Hindi ganun kaalat, medyo manamis-namis. At ayan mga paps, ihalo lang natin mabuti yung bagoong. Kinamay ko na dyan para mas mabilis. At ayan mga paps, handa ng ating hapunan. Halabos na hipon at talbos ng sayote. Game na. Mm. Kanin. Hipon.
Ang hangang.
Salad. Sayo, te. Ay. Mm. Sarap. Alam mo ba to, sayote?
Hmm?
Salad na sayote.
Maybe.
Hipon, hipon.
Masarap. Chili mansi.
Daming chili flakes ang ano. Saan kaya ito manood ko?
Mm. Kain muna tayo mga paps.